Tapos panibagong bagon ulit.
Yung dito.
Yeah, just what a regular train looks like.
Lahat naman ng tren, nakabagon. Ano ba gusto mong tren?
Oo.
Sa Japan maganda naman bullet. Pero hindi, hindi ko na-experience. Mahal eh.
The trains in Japan are really nice. They have like they have like plasmas on in the trains showing you the weather,
Mm.
Diyan maupo.
showing you the news.
<laughs> Sasabihin sa plasma sa Japan.
Jared.
Same with Hong Kong. Ano nga eh, yung upuan nila may ganun talaga kaya bawal mag-share.
Yeah, may ano lang.
Oo, may salumpot na maayos.
Actually, maganda din yung sa Taiwan. Under, ano,
Hong Kong ano. Pero sana ganun tayo. So far kasi ang mass transportation natin na maganda. Well, yung carousel maganda daw siya. Which is good. Kaya lang, imagine yung EDSA. Four lane siya. Isang lane lang yung mass transportation. Or five lanes lanes. Tas isa lang yung ano. The rest private cars na. Eh, ang laman ng isang kotse, isa, dalawa.
Oo.
Mm.
Kaya ang dami na rin nagmotor eh.
Pero hindi pa din siya answer.
Oo.
Dapat talaga, maramihan.
Hindi nga, yun nga yung reason, yun nga yung reason kaya ang dami nagmomotor din.
Oo. Maramihan dapat.
Kasi nga, hindi na maka, ano, sa traffic.
Di ba halos yung nagmomotor dito, ate
Marami.
Marami.
Or
Pero din yung iba bumibili kasi mas mabilis, mas makakasingit ka.
Mabilis kasi talaga. Sabi mo, di ba yung sabi mo, mahilig ka mag, ano, book ng, kasi
Makakasingit ka.
dati.
mabilis.
Mm.
Mabilis kasi talaga.
Oo.
No doubt. Imagine ako from Bicutan to school ko sa Mandaluyong. Boni.
Asan si Bicol? Bakit pa din?
Pa-Parañaque. Parañaque Taguig. Two hours ang inaalat ko.
Or,
Hindi, for travel lang ng commute nung student pa ako. Eh, ang biyahe ng dire-diretso nun nasa twenty to thirty minutes lang. Pero two hours or two and a half ko yung inaalat. Hassle bro. Traffic is real. Naka-experience ka na ba ng traffic dito, Jaren?
Yeah, oh my gosh.
Saan ka papunta?
Calamba.
From...
Makati.
Anong sakyan?
Van.
Van. Traffic? How long yung ano, naging biyahe mo?
thirty minutes, like four hours.
Huh?
Oh my God, ang tagal.
Grabe.
Uy,
Parang ka nag-Baguio.
Traffic nga. Traffic. Kahit may Skyway, traffic. Gusto mo yun?
Di ba? Oo, kahit sa Skyway,
Gusto mo yung Skyway
sa Skyway,
nagta-traffic.
traffic?
traffic
Traffic na schedule.
Mm.
Grabe.
Dumami kasi may sasakyan.
Yun nga.
Imagine you can get a car here with at least five thousand down payment. Yun yung the smallest and the least available for five thousand down payment. Imagine.
five thousand?
Five.
five K lang. Hindi five K.
Tapos babayaran mo na monthly.
Anong sasakyan yun?
Yung typical na monthly, like, ano kasi yung brand. Yung brand kasi from ano, like W yung start. We, mga ganun.
Hmm.
Wigo.
Let's go.
Ah, ayan. Easy. Mga ganun. Pero syempre, mahal yung monthly niya na like, ah, pero ilang years.
Ilang years yun? Five years?
Pero yung down payment, imagine. Sobrang limang libo, sampung libo. Pero kasi luxury yung kotse talaga. Kasi imagine, kung kagaya namin, in a condo, papa- babayaran mo yung space nun. Eh, kung umaalis-alis ka pa, nagbabayad ka pa ng parking. So, doble-doble. Hiwalay pa yung gas.
Tsaka mahal na ngayon ng parking.
Oo.
five K parking
Oo.
Mahal na ng parking.
ng condo? Magkano parking condo sa'yo?
Ten.
Ten.
Daming pera.
Mahal yun. Ang motor nga, seven eh.
Seryoso?
Mm-mm.
Mm.
Motor ko na.
Uy, ang liit lang.
Forty.
Mm. Tapos ten ang kotse. Mahal nga. Tapos paano pag aalis ka?
Oo, mahal yung parking sa inyo sa baba doon.
Gas
Nag-park kami.
mahal.
Magkano yung per ano doon?
Hmm.